Nagpunta ako ng Gyomu. Nakita niyo ba ako? So, wala akong vlog ngayon. Ipapakita ko sa inyong vlog kung anong binili ko. <laughs> Bumili ako ng bacon. 1, 2, 3, 4. 4 na pack. And then cheese. Kasi nag-request yung mga bata ng pizza. Ito naman yung pambalot ng lumpia wrapper. Lumpia wrapper nga, pambalot. Tapos granule na sugar, white sugar. Oh my God, mahal ang sugar ngayon, no? Oh my, oh my. Tapos rice cake ba yan? Hindi naman siguro rice cake, chekwa. And then yung cheese na 15 piraso ang laman. Bumili din ako ng baking powder kasi nga mag-pizza daw ako ngayon. And then crab stick. Masarap sa soup and then sa mga salad-salad. Bumili din ako ng nama cream or fresh cream para sa ating cake kasi gagawa daw ako ng cake, sabi ng anak ko. <laughs> Kaloka. Bumili din ako ng condensed cream. Wala akong nakitang condensed milk. Kaya 268 lang ito kasi condensed cream man siya, hindi man siya condensed milk. Dahil gusto nilang kumain ng leche flan. Matagal na din ako hindi nagagawa ng mga dessert. And then, bumili ako ng pineapple na sa can. Kasi gagawa nga ako ng pizza. Gusto nila toppings ay pineapple. Tapos, bumili din ako ng pangbalot ng siomai. Hindi ko alam kung anong gagamitin, pero hindi ako gagawa ng siomai. Ibang recipe ang gagawin ko. Tapos, bumili din ako ng dry yeast. Dry yeast. Mayroon pa naman ako kasi lang, baka wala na. Mayroon pang baking powder and dry yeast. Para sa cake or para sa pizza. And then, bumili din ako ng vanilla essence. Sana nga lang, hindi tayo tatamarin. Ito yung gusto kong sausage talaga. Ah, no, sausage. Ito talagang gusto kong sausage. Kahit mura lang ito talaga, no? Gustong gusto ko to ikumpara ko sa ibang sausage. Hindi ko alam kung bakit. Gusto ko yung lasa niya. And then, bumili ako ng pizza sauce. Meron sa can, pero ito na lang binili ko para may takip na. Kasi pag ang can kasi, pag nabuksan, dapat gamitin mo lahat. Pag ito kasi, may takip na siya. Para na siyang ketchup type ba? Ayan, pero wala kasing nakalagay na pizza sauce, kaya kailangan mo talaga siyang ilagay sa plastic dahil baka mapagkamalan mo siyang ketchup. Tapos, bumili ako ng mango juice. Gusto ng mga anak ko to. Itong mango juice na to. Hindi ko alam kung bakit, pero hindi ko siya gusto din masyadong matamis. Okay, hindi ito healthy kung lagi-lagi. Tapos, kahit hindi kayo nagtanong, ang binayaran ko is 3,516. Sa ganito lang, day, 3,516. Grabe. Alam niyo ba kung bakit feel na feel ko ganitong mga bagay-bagay na nagmahal talaga siya? Dahil ako ay si tipid. Oh, yung mga price ba, parang namemorya ko na bakit nagmahal ito. Dati ganito lang to, ganon. So, lahat-lahat nagmahal na. Bye-bye, yun lang kasi ang vlog ko.